Maghihimay ako ng dahon ng, ay, talbos ng sitaw. Yan. Talbos ng sitaw. Kadami, no? Yung dalawang bigkis is 25 pesos. So, lahat ito, ang dami. Kasing lana ng mukha ko. 25 pesos. Ang gagawin ko lang dito ay ilalaga ko lang siya. I-ensilada. Ilaga, tapos titimplahan siya ng bagoong, suka, paminta. Yun. Sarap na yun. Bibihira kasing may ganito eh. Talbos ng sitaw. Kaya nung nakakita ko kanina, pagbaba ko, nung dumaan yung nagtitinda, bumili na ako. Sabi niya kasi, 15 pesos daw ang isang tali. Pero pag dalawang tali ang kinuha ko, 25 pesos. So, kinuha ko na yung dalawang tali. Para masatisfied tayong mag-ulam nito. Kasi minsan napakamahal nito. Yung konting, pangalan nito, konting bigkis lang o maliit na bigkis lang. Minsan 10 pesos na, 15 pesos na. Pero ngayon, malaki. Kaya, ulam tayo ng sitaw. Yan. Tapos na siya. Yan na siya lahat. Ito yung ating sibuyas, bagoong, suka, at paminta. Sama-samahin lang yan para sa ating panimpla. Nilaga ko na pala yung talbos ng sitaw. Ayan, nihalo ko na. At okay na ang ating ensaladang talbos ng sitaw.